For today's video mga kalabi, nandito tayo sa harap ng bahay namin at ako po ay nag-aabang dito ng bus dahil po pupunta tayo ngayon sa BGH para po sa follow-up check-up po ni Lola Rosita. At ito nga po mga kalabi, nakasakay na tayo sa bus, kaya nga lang po ay punuan, kaya ito, magtiyaga muna tayo nakatayo. Ang importante po ay makarating tayo ng mas maaga sa BGH.
Ayan si Lolo, nakapaglakad na mag-isa. Wow! Nakapaglakad na si Lola, oh. Mag-isa. Ayan mga kalabi, dahil sa tanghali na, kakain muna po tayo. Papakainin muna natin. Kuya, dito sa kantin. Diyan lang sa kantin. Isasakay natin si Lola ng ano, ng tricycle kasi malapit lang naman yung kantin. Kaya lang medyo, siyempre, 85 years old na si Lola. Mahirap naman paglakarin natin to. Dito lang, sakay ka na la. Diyan po. Yan. Ayan. Punta tayo dito sa kantin. Manananghalian po tayo. And salamat po sa aming generous sponsor sa aming pananghalian po ngayon. Ang aga po, aga-aga pumunta rito ni Lola Rosita, alas 7 pa lang nandito na siya. Tapos ang oras alas 12 na, hindi pa rin siya natatawag hanggang ngayon. <laughs> Kasi, opo, sa dami ng ano, ng pasyente.
Dami, dami ngayon eh. Nandiyan din mag-ina ko eh.
<laughs> Ah, andyan din po sa loob. Hanggang ngayon hindi pa rin po natatawag.
Kanina umaga pa yun ngayon.
<laughs> Grabe, ganun karami ang pasyente po natin. Pero alas 7, andito na si Lola. Follow up check up po niya. Buhat po nang naoperahan po yung ano, isang mata niya.
Dito lang po ba?
Opo, yung, ay, ayan, dyan po. Yan. Nakakaawa lang kasi paglakarin si Lola po. <laughs> Ayan, dito na. Ayan na si Lola, oh. Oh. Ayan, galing nila. Oh, di ba? <laughs> Nagtutungkod pa rin si Lola. Hop, siya. Yan, papakainin natin dito si Lola.
Through the years, you never let me down.
Ay, naglalakad na mag-isa si Lola Rosita, oh. <laughs>
Through the years, you never let me down.
Ayan, sabi ni Lola, noon daw, nung bulag siya, hindi raw siya matakaw. Ngayon, matakaw na daw siya. <laughs> Malaki na yung subo niya daw kasi.
Kasi nakikita ko na siya.
Oh, kasi raw nakikita na niya. Oh, wow. Kikita niya na yung sabaw. Yung, ano, oh. Wow, masarap.
Thank you. I love you.
<laughs> Ayan mga kalabi, tapos na aming mananghalian. Ngayon, babalik po kami dito sa BGH para alam na, magpa-check up uli, magpapa-check up si Lola habang kami nag-taxi. Ayan, pagkatapos namin kumain, babalik ulit tayo dito mga kalabi sa gate 1.
Ayan, gate 1 tayo uli. Kaya babalik na naman tayo rito. Ah, hindi, dito lang po. Ayan, apo. Maraming maraming salamat po mga kalabi sa patuloy na sumusubaybay kay Babygirl, Madam Labi. Mga kalabi, God bless us all. Paalam po. Bayad po.
Thank you.
Thank you rin po.
Through the years, you never let me down.